Ano nangyari sa mukha mo, Bi? Ba't ka ganyan?
Magpa-prank ako.
Ha?
Oo. Kasi di ba may naglalaba?
Oh.
Naglalaba sila Wonder Woman Vlog.
Sus, pasaway to. Ba't yan? Ba't? Grabe naman yung... Baby! Ano, labas tayo?
O ano, Bi? Ganito ang sit. Ito, ano to, laruan to ha. Hindi to.
Oh. Patingin!
<laughs> Hindi to totoo.
Oo nga, laruan lang.
Laruan lang to mga ka-wonder. May naisip na naman kasi akong kalokohan.
Oh. Oh. Kaya nga, Bi.
Mag-ano ka doon? Ay, naghuhugas sila, ano?
Sino?
Sila, tawag nun.
Joanne?
Sila Ate Chua. Ay, si Ate Banji, tsaka si Chuan.
Baji? Oo.
Ngayon, magpisto ka doon, tapos susunod ako. Kakalapitin ko lang sila.
Oh, sige, sim pasi mag magpasimple lang ako, ha?
Oo, sige na.
Oh, sige.
Stop muna.
Dali, bilisan mo. Oh, may gagawin pa tayo dun sa labas. Yung palitan ko tong bote.
Ay, oo pala. Oo pala, yung natira natin.
Oo.
Hmm? Hindi natin natapos kagabi kasi gabi na.
Oo nga, kasi gabi na.
Oo.
Tapusin natin ngayon.
Oo.
Mamaya. Na! Ate! Ginoo ko, ate! Takot ka naman! Multo!
It's a prank!
Sabi ka, ate.
May,
May ahas pa si ate, oh!
may, may,
Natatakot ako.
ikaw ba naman hindi magugulat?
Kinalabit ka!
Ano ba yan? Kanina ka pa! Naglaba kami, hindi man katapos-tapos! Na!
Ano ba? Bakit ka nagugulat? May ginagawa ko na. Ano ba yan? Malaki na naman yung ginagawa ate.
Ang cute ng gulat niya.
Ikaw.
Ang cute na! Ay, mga kawanda, it's a prank!
Ano ba yung ginagawa dito?
Mukha ba akong kagulat-gulat?
Ay, ay paano hindi magulat eh, naka, ano ka, estatwa ka.